Good morning, good morning, good morning mga ka-super, kasari, katindera. So, Monday na naman, September 9, 2024. Time check is 5:30 a.m. Ayan, so maliwanag na yung labas. 5 a.m. nakabukas na tayo ng tindahan. So, late na yun para sa akin kasi dapat 4:30 nakabukas na yung ating tindahan dahil may mga nagbibilihan na. Yung mga papasok sa school, tsaka papasok sa trabaho, bibili ng mga pang-almusal. At dahil nga maganda-ganda naman ang panahon, kaya tuloy-tuloy na naman ang pasukan ng mga estudyante. So halos kakaalis lang ng aking bunso. Napakaaga ng pasok nila. Kailangan 5:45 a.m. is nasa school na sila kasi 6 a.m. start na ng klase. Ayan ang labas. Medyo lumiliwanag na. Ayan naman yung ating mga biscuit section. Yan, marami pa tayong biscuit kaya hindi muna talaga ako namili ng mga biscuit. Kasi mas nagiging mabenta sa akin yung mga tinapay. Yan, yung ating mga tinapay kaysa sa mga biscuit. Natatabunan na. <laughs> So, ayan pa ang ating mga biscuit section. So, isa na lang yung nakadisplay natin ng Greatest Choco. Kaya magdi-display tayo. Ayan na, nakaready na yung ating i-display na Greatest Choco tsaka Nescafe Stick. Diskarte ko sa aking mga kape stick. Ayan, ginugupit-gupit ko muna siya para mas mabilis tayo makapagbenta sa ating mga customer. Lalo pag ganito mga fast-moving items, tapos nilalagay natin siya sa plastic. Kayo rin ba mga kasari, ginagawa nyo rin ba ito?